Ganda ng ano. Yung gusto kong ano, lababo. Tapos, may upuan siya. Ganda ng kitchen, oh. Ayan yung kitchen. Kumbaga, isang set na yan. Terus wow. saingan sa Terus doon, tas mga cabinets. Oh. Ganda ng kitchen. <laughs> Ayan oh. Eh. Si Juana nag-shopping sa IKEA. Hi. <laughs> Ah. sore sore lang niya, ni ani. Eh wa medyo moy mga kuan. Wa medyo ganda mong yuro. Sore sore ira ni ani. We're here at Ikea, guys. Let me do this Ikea man Uy, Iya, is Ayun, the drum ni Joanna Mari E nantok. lang. O, oh, ito din, o. Oh, maganda rin ang kulay. O, oh, diba? Tapos yung, ano, CR, o. O, oh, tapos may washing machine. Ito yung mga bed. Yan, o. Oh, Nagagandahang bed. Oh. Oh di ba ang daming magagandang kulay? Baik bang kulay ng mga ano? May green, may gray. Ay si na. Maganda yung mga makakapal ano Ading no. Kabinet naman. Oh, may mga tokador oh. ang ganda. Ayon na. Pero, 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 oh, may ano pa oh, kung pwede mo mag. Ha? Ay maganda yan, nading, ano siya? ganyan yung kama ko sa Norway, na pwede siyang hilahin. Pwede din siyang ano, pero malaki nga lang diyan yata yung akin. O oh, ganyan din. ganyan pala. Oo. oo. Ganyan yung kamo ko sa naro, eh. Pero malaki laki eh. Ngayon. Oh, lagaya ng mga sandals. Ay, ito yung ganyan, oh. Pero yung, yun yung paluwagan na sinanong ko, ading. Double deck siya pero kahoy. Mm -mm. Ito pala kami sa pangkusina. Ang dami. Yung plato, take 69 cents na lang. Tapos 199 yung bowl. Saan yung mga tsara Ading? Doon, ano? Saan? Doon ba? Doon, ganda. Hindi ko nakita doon, eh. Parang nandito. Ay, ang ganda nito, oh. Doon ba? Ay, hindi ko napansin. pansin oh. Dito ba yun? Hindi ading, doon pa yata Kawali Mga kawali Hindi ading, man. Doon pa yun Parang doon pa yun Masi Dito ba? Hindi dito Basta doon niya pa yata yun Oo doon pa doon pa banda. Oh, di, ang daming gamit na Kung mag pupunta ka ng IKEA na walang pera, maano ka lang. <laughs> May inis ka lang. Lalo na po madami ng mura. Nakakainis. Sarap mamili. Oo. Oh. Sarap mamili. Pero ya yeah. Ayan Ay, yan pala. Balik na tayo. Dito lang pala sa ano na sa Oo, dito. Ilam ang ilan ng anim na piraso. Asaan? Ah, oh, <laughs> yan ganyan ading. Isang set og yan. Oo, maganda. Yung ganito din oh, may itim. May <laughs> gold, may carrot. Hmm. Okay. Magkano ba tong anim na piraso? Ay, hindi. Kutsara man yung basur, di ba? Oo. Uh -uh. -oh. na piraso. Ay, hindi pang ano na kasi yan. Oo, uh, isang set isang na siya. yan eh. Bakit yan. Awa ah, 99 ang is times 4. Uh Oo. -oh. Ah, so 1.99. Ito apat. Okay. So, oh. Apat. Apat na tinidor din. Oh, ah, sige, apat na tinidor. Where is the tinidor? Wala man ng tinidor din eh. Tingnan natin nasa ng tinidor. nasa kabila? Wala man dito, ading. Wala. Ay. Ay. Inubos na, inobos na nila. Ang tinidor. Yes. Ah, one set na yan. Isang Sa set knife. yan? Oo, oh, oh. knife. Oh, knife. Sure. Tinidor din. Wala man, tinidor. Ah, meron din pala dito. Oh, yung mga plato. So, ang... May, ito pa nga ding, oh, magkana itong pinakamalaki. ano, hindi, ang tawag nito, pang Pilipinas. Ang ganda yan eh. Oo. Yung, no, ah, uh, ah, uh, yung, for example, lagayan ng kanin na marami. Oh, yung ganda. Ayan, galis, oh, 69 cents. 69 nga ito, 69 siya. Hmm. Gandang mamili dito. Uy, kung may madaming ano. Ay lang. Ay, magtatambak kung may sarili lang akong pamamahay. Dahil ngayon wala pa eh. Sakana. Pag may apartment na ako, talagang mamimili ako dito. So, sana all. Sana all. Sana all ang peg. Dati nagpadala ko ng mga ganito pati plato tapos dati grabe akong mamili ay my gosh walang tinidur ading isang set yun ko oo ano yata even ko magkano to. Ano na to dito unan? Meron na akong mga ano Yung unan. <laughs> unan? Oh my. Ito maganda to, mas maganda to diyan sa nabili, nabili ko 599. Ano kaya gaano kalaki ka lang yang 399 na yan? Punda. Ah, hindi nilalagay yan sa ano? Punda. Ay punda. Ito is pang ano, ilalim. Dube, pang dube yan. No, uh, inner eh. Pang dube, ang ah, pang ilalim siya. Tingin tayo ng ano din. Nantok na si Kuya. Nantok na yung kasunod mo din. <laughs> At no, take to, to 99. Ito yung katulad ng binili ko. Ano? Manipis-nipis lang yan. Biruin mo. Um, tres na. Pero maganda to. Alam mo, sa Pilipinas, nagpadala ko ng mga ganyan. Ano siya? Maganda yan ah. Kasi, lalo sa atin pag malamig. Maganda to. Kaya lang, maliit lang din naman. Wala. bang Mas ah. Maganda ang kulay <laughs> Ito na lang hindi uh kita. Kung nga pa lang isa. Oo. -oh. May bibilin pa akong ano eh. Yung ano ading. Yung... Ito magic yata to eh. Yung ang tawag niyan yung... Uy! Ano ba yun? Extension! donyan yan sa ano. Kaya nga eh. Ito magkano? ka kamahal. Ang mamahal. May mga mura dito, ading. Nine, at uh, 10 yun, 10. malalaki-laki to. Pag-10. Meron ditong tigsisingko, ha. Ah, meron ako nakita kanina tigsisingko. Ah, tingnan natin dito adeng. Dito oh, madami. Dito oh, ah. Ang, ang mamahal din naman. Wala rin. Mahal din. Mm-hmm. Nueve siya, nueve. Ayun, no? Ito yung mga Grabe, nung nakaraan, alam na mo, nakabili ako, tig. Magkano yung ano na yun, na ang mura na lang.